Marami at sari-saring mga lamang ilog ang mga nahuhuli ng mga pinsan ko dito sa sapa na dati ko rin pinagkakanaan ng fish trap. Kaya sinubukan ko rin ulit maglagay ng fish trap dito sa sapa na ito at talagang napakarami nga na nahuli kong hipon at magkakaibang klase ng mga isda. Medyo nagbago ang sapa na ito gawa ng dumaan na malalakas na bagyo. Ang dating makapal na water lily naanod dahil sa lakas ng agos at lalim ng tubig. Pati ang pagdaloy ng tubig dito sa sapa na ito ay medyo nagbago rin dahil ang dati kong dinadaanan na mababaw lamang, ngayon ay medyo lumalim na gawa ng nahukay ito dahil sa lakas ng agos. Mahigit 10 pirasong fish trap na kagaya ng dati ang inilagay ko dito at may inilagay rin ako dito na isang piraso na medyo mahaba na tinatawag naman nila dito na dragon net. Yung unang trap na pinandaw ko dito, walang nahuli gawa ng medyo naanod ito at yung mga sumunod naman na pinandaw ko ay may mga nahuli na puro hipon. Ito rin ang unang beses na naglagay ako ng ganitong klase ng trap dito sa sapa na ito at hindi ko akalain na talagang effective pala ang ganitong klase ng trap dito sa sapa na ito. Masasabi kong ito rin ang may pinakamaraming huli sa lahat ng trap na inilagay ko dito. Sari-saring mga hipon at mga isda ang mga nahuli nito. Medyo tinanghali na ako ng pagpandaw dito kaya yung isang trap na pinandaw ko dito, ang karamihan na nahuli ay mga pait at may mga napahalo din ng mga hipon. Dito naman sa dragon net, tuwang-tuwa talaga ako dahil talagang napakarami ng nahuli nito. Isang ulaman na kaagad na sari-saring mga isda. May mga nahuli rin ito na snake turtle at igat pero nung inabutan ko ay patay na at ang karamihan na nahuli nito ay mga hipon at may mga napahalo din na ilang piraso ng bunog. Sa sumunod naman na trap na pinandaw ko, pinagtabi ko yung inilagay ko dito dahil dito ako madalas na nakakahuli dati ng mga urabog. Wala man ako doon nahuli na malalaking bunog pero sulit naman ang nahuli na hipon dahil masasabi ko na yun ang trap na may pinakamaraming nahuli na hipon. Meron din akong inilagay dito na isang piraso ng trap na nung pinandaw ko ay walang nahuli kahit na isang piraso dahil nakalimutan kong itali yung pinakang butas sa ilalim. Patuloy lamang ako dito sa pagpandaw at yung mga inilagay ko sa malalim, ang mga nahuli nito ay malalaking hipon din at may nilagay din ako dito sa isang parte na medyo liblib na lugar at wala naman itong nahuli kahit na isang piraso. Ang pinakahuling trap na pinandaw ko dito, may isang pirasong hipon at may isang pirasong bunog pero ayos na rin dahil medyo may kalakihan yung bunog. Pinandaw at inipon ko muna lahat ng mga trap na inilagay ko dito para minsanan na lamang ang pagtanggal ng mga huli nito. Kinahapunan bago ang araw na ito, mag-isa kong inilagay ang mga trap na ito dito sa sapa na ito at nitong umaga naman saka ko naman ito pinandaw at sinamahan na ako dito ng pinsan ko na tamang katatapos din lamang magpandaw ng mga fish trap nila. Hindi ko na inabutan yung mga nahuli nila o nakita man lamang pero ang sabi niya naman sa akin ay halos umabot daw ng 2 kilo yung mga hipon at iba pa yung mga bunog. Minsanan ko nang inilagay sa sako yung mga nahuli ko at yung mga fish trap at maya-maya rin lamang konti napansin namin na kahit na araw ay may nagalabasan na malalaking hipon kaya duda kami na baka may nagahugas ng lason sa parteng taas. May mga ilang pirasong hipon pa rin na nahuli dito yung pinsan ko dahil may mga gumapang sa mga pangpang pero hindi na rin kami nagtagal dito, umuwi na rin kagad kami dahil talagang nagutom na rin. At nung inipon ko na lahat ng mga nahuli kong hipon at mga isda, talagang nagulat din ako dahil talagang napakarami rin ng mga nahuli ko. Pagkarating ko naman sa bahay, dinala ko na rin kagad ito sa bundok dahil nandun sila mama pati na rin ang mga kapatid ko at ang sabi ko nga sa kanila, ihabol na ulam para sa aming tanghalian. Talagang tuwang-tuwa din sila mama dito dahil talagang napakarami ng nahuli ko at ang sabi ko nga sa kanila, isigang para may masarap na sabaw at si papa naman dito ay nagkilaw ng ilang piraso. Ang ginawa naman ni mama dito, pinili niya lamang yung malalaking hipon pati na rin yung mga bunog dahil yun daw yung isisigang niya at yung maliliit naman ay isasangag na lamang para may pansahog sa mga gulay. Pero Pero ang luto naman na ginawa ni Mama dito ay kinamatisan. Ang ginawa ko naman dito ay hinaluan ko ito ng isang piraso ng puso ng saging para may gulay at maganda ang sabaw. Dito sa palayok na aking pinaglutuan, nung nilagay ko yung hipon, umapaw dahil nilagyan ko nga ito ng puso ng saging at mga siling green. Ito ang inulam namin para sa aming tanghalian at pagkatapos naman namin kumain, isinangag ko naman yung mga natirang hipon pati na rin yung mga pait na isda. Minsanan ko na lamang na isinangag yan pati na rin itong mga kalampayan at napakarami pa rin talaga lalo na kung ipangsasahog lamang sa mga gulay. At hanggang dito rin lamang for today's videos. Thanks for watching.